Welcome back to my channel. Ngayon, pupunta kami sa store ng sapatos kasi bibili ng new. Kasi may mga bisita daw. Mag-aano ako sa kanila. Magsiserve. <laughs> Ako lang mag-isa. Kagabi sana kasama si Ate Minda. Kaya lang, pinuntahan yung amo ko sa iba. Kaya, ngayon lang kami pumunta. Tapos mamayang gabi ang party. Ayan. Wait guys. Punta tayo sa store. Isa. <laughs> Small. Small. Dito na guys. Ano kaya magandang shoes dito?
Oh no!
Ay, buray nalaglag. Hindi na ako nagpalit-palit ng uniform. Ano na rin pala dito guys. Free, ano na, open na. Wala nang mask-mask. Nasa sayo lang kung ikaw ay magmamas o hindi. Ayun. Dalawang beses na ako magsiserve dun sa amo ko kasi may mga big party. Sabi ko bakit sa Saudi okay lang kahit anong suot. <laughs> Dito hindi pwede pala. Sa kanila kasi napaka social, high class. <laughs> High class. <laughs> Okay guys. Bibili tayo ng shoes. Ayun guys, nakapili na rin ako ng sapatos. <laughs> Tapos ngayon, oh, di ba? Ang ganda. Favorite color. And then, have a 36, no, Mafi?
This one, 36.
Yeah, it's 37.
Check.
I check. It's a big.
This one,
<clears throat> Only this, only kalas. Yalla.
One.
Videos. <laughs> Yung mga nasa likod ko.
अच्छा, नहीं, actually भाई साहब थे, हाँ, भाई साहब थे, 10 बजे आए, 10 को आए, 12:30 बजे गए।
La, go.
छुट्टी कानी।
Hey guys, ayan. <laughs> Magbibihis ako para mag-serve-serve dito. Sara natin ako. May nakasampay naman basahan. <laughs> Sinampay ko kasi kanina yan habang nilabhan ko. Ano natin? Maglalagay tayo ng konting mascara at lipstick. Mascara at lipstick yun sa pag. Tsara! Tsaka alam niyo ba guys, yung ano niya dito, mga social, hindi pwedeng basta-basta na yung magsiserve sa mga bisita, hindi pwedeng basta-basta. Guys, ay guys. <laughs> Guys. Ito na lang guys. Ano ba? Okay, mag-lipstick na tayo. Ayun guys, tapos magli-lipstick naman tayo. Okay na. <laughs> Ayan, tapos mag-change ng uniform. Bago din yung uniform guys, tapos yung shoes. Kaya lang, wait lang. Serve. <clears throat> Pangalawang beses ko na mag-serve ngayon. Nung una, nung Monday and 10, ngayon is Sunday. Balik 1 week na.
Few inches later.
Ay, naka-video pala.
Anak naman. Ikaw,
Ay, pwedeng mag-ano sa baby. <laughs> Ayan guys, yung mga...
uy, nag-live na.
<laughs> Hindi siya live.
Ay, be, ano na muna kami, be, basta muna kami dyan.
<laughs> Ayan yung mga magsiserve na nandito sa bahay ngayon.
Sana all.
<laughs> Ano?
Ano ba?
Ayun sila. From Opera.
Hi.
<laughs> Tapos din kami. Thank you for watching. Love you all. Shout out sa Team LL and Team MSB. Bye! Ingat sa lahat.